Hello ka-Rutch! For today's video, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba ang mag-fill up ng BEEF. Ano ba yung BEEF? Ito ay ang Basic Education Enrollment Form para sa taong 2022-2023. Huwag na nating patagalin pa. Simulan na natin!
Ang Basic Education Enrollment Form ay kasama sa inilabas na bagong guidelines ng DepEd Order No. 35 Series of 2022 noong July 23, 2022. Ito ay nilagdaan ng ating bagong DepEd Secretary na si Vice President Sara Duterte. Narito na ang tamang pag-fill up ng BEEF o Basic Education Enrollment Form. Una, sa itaas ng mga box nakalagay ang school year. Ngayon naman ay ang grade level to enroll, kung anong grade papasok ang inyong mga anak. Sa kanang bahagi naman, may nakalagay na mahabang box at may nakalagay na check the appropriate box only. Sa number 1, mayroong with LRN. Ang ibig sabihin ng LRN ay Learner's Reference Number. Ito ay makikita sa SF9 or card ng mga bata. Kung sila ay may LRN, maaari lamang i-check ang box ng yes. Para naman sa number 2, may nakalagay na returning o balik-aral. Ibig sabihin ng returning o balik-aral, tumigil ang inyong anak ng isa o mahigit pang taon at gusto nang bumalik sa pag-aaral ngayong taon.
Kapag sila ay isang balik-aral, i-check ang box ng yes. Kapag hindi naman, i-check ang box ng no.
Sa pag-fill up ng form, kailangan basahin ang instructions. Print legibly all information required in capital letters. At pagkatapos i-accomplish, maaaring ibigay sa person in charge or sa registrar o sa class advisor. Tandaan, gumamit ng itim o di kaya blue na ballpen. Simulan na natin sa PSA Birth Certificate Number. Makikita ito sa mga birth certificate. Available ito upon registration. Pagkatapos, sa kanang bahagi ay isulat ang Learner's Reference Number o LRN. Uulitin ko, ang LRN ng mga bata ay makikita sa SF9 o di kaya ng card nila. Paalala lamang po, ang mga number o bilang na inilagay ko sa form na ito ay mga halimbawa lamang. Ngayon naman ay dadako tayo sa paglagay ng inyong last name, first name, at middle name.
Para sa birth date, tandaan, mauuna ang buwan, sunod ang araw, pagkatapos ay taon. Sa place of birth naman, ang ilalagay ay ang municipality o city. Sa sex o gender, i-check ang box kung sila ay male at i-check naman kung sila ay female. Sa age naman, ito yung edad ng bata. Sa kanang bahagi ng age, nakalagay ang mother tongue. Ito ay ang salita o dialekto na ginagamit ng bata. Sa baba may nakalagay na belonging to any indigenous people or IP, community, indigenous cultural community. Kung kabilang sila sa indigenous people, i-check ang yes at specify kung ano ang tawag sa kanila. At kapag hindi naman sila kabilang, ay i-check ang no. Sa baba naman ito, nakalagay, is your family a beneficiary of 4Ps? I-check ang box ng yes kung sila ay beneficiary ng 4Ps at i-check naman ang box ng no if hindi. Kung ang bata ay isa sa mga beneficiaries ng 4Ps, ilalagay sa baba ang 4Ps household number. Ngayon naman ay dadako na tayo sa current address. Sa unang box, nakalagay ang house number. Sa tabi naman nito, nakalagay ang street name. At sa kanang bahagi nito, nakalagay ang barangay. Sa baba ng house number, nakalagay ang municipality or city. Sa baba ng street name, nakalagay ang province. Sa baba ng barangay, nakalagay ang country at zip code. Ngayon, kung ang current address ninyo at ang permanent address ay magkaparehas, ay i-check nyo lamang ang box ng yes. Dadako na tayo sa father's name. Una ilalagay ang family name, sunod first name, pagkatapos ang middle name. Tapos, sa kanang bahagi ay may contact number.
Ngayon naman ay ang mother's maiden name. Pag sinabi nating maiden name, ito ay ang kanilang pangalan at apelyido na ginamit noong sila ay dalaga pa. Unahin ang kanilang apelyido nung sila ay dalaga pa, first name, pagkatapos middle name, at pagkatapos contact number. Kung walang nanay, tatay ang nag-aasikaso ng anak, maaari ilagay ang guardian's name sa baba nito. Ganon din, guardian's name, una ang last name, first name, middle name, at contact number. Para naman sa ibabang bahagi, para ito sa mga returning learner o balik-aral at para sa mga magta-transferred out o di kaya transferred in. Nakalagay sa unang blank ang last grade level completed, pagkatapos last school year completed, and then last school attended, at ang school ID ng paaralan. Para sa pinakaibabang bahagi, ito ay para sa learners in senior high school. Sa pangalawang page, nakalagay ang preferred distance learning modality or modalities. Nakalagay, choose all that applies. Maaaring pumili kung alin sa mga modalities ang naaayon sa inyong gusto o di kaya naaayon sa paaralang papasukan ng inyong mga anak. Nakalagay, modular print, modular digital, online, educational television, radio-based instruction, homeschooling, blended, and face-to-face. Hindi na natin palalawigin pa ang mga modalities na ito sapagkat ito ay napag-aralan na natin noong mga nakaraang taon. At ang pinakahuli, kailangan nyo lamang pumirma gamit ang inyong signature over printed name. Nakalagay at nakasaad dito, I hereby certify that the above information given are true and correct to the best of my knowledge, and I allow the Department of Education to use my child's details to create and or update his or her learner profile in the Learner Information System. The information herein shall be treated as confidential in compliance with the Data Privacy Act of 2012.
And of course, huwag kalimutan ang petsa kung kailan nyo ito na-accomplished. Maaari nyo na itong ibigay sa teacher in charge o di kaya sa inyong class advisor. Sana nakatulong ang videong ito para sa pag-fill up ng Basic Education Enrollment Form o tinatawag natin na BEEF. Maraming salamat! Please like this video, subscribe, and get notified.